Walang malay at nakahandusay sa kalsada ang 20 anyos na lalaking rider na ito sa National Highway sa Barangay Acao, Bauang, La Union. Ang minamaneho kasi nitong motorsiklo sumalpok sa sinusundan nitong kolong-kolong. Ang insidente nangyari pasado alas 11 ng gabi noong Sabado. Sakay ng kolong-kolong ang isang mag-asawa nang maganap ang insidente.
Yung couple, magkasama po sila. Nasa back ride niya yung asawa niya.
And then yung nabangga po nila?
Tumilapon, oh, tumilapon po. Nabangga nung motor yung likuran ng kolong-kolong, yung sa may gulong niya sa likod.
Ayon sa inisyal na imbestigasyon, mabilis daw ang patakbo ng rider kaya bumangga ito sa sinusundang kolong-kolong.
Nung tinanong ko yung pinsan niya ata yun, yung sa ospital, nandun kasi nila sila nung nire-revive pa. Eh, nung wala na talaga, nagtanong na ako na time na sinabi nila nanggaling ata sa kwan? Central, dito rin sa Bauang, galing sa Central East. Siguro may party, siguro ganun. Most probably po, mabilis talaga kasi sa makikita natin sa impact ng kwan, yung damages. Oo, talagang total wreck din yung kanya.
Sugatan naman ang mag-asawang sakay ng kolong-kolong. Naitakbo pa sa pagamutan ang rider pero idineklara na siyang dead on arrival matapos itong tumilapon sa halos 8 metro. Bagamat may suot itong helmet, nagtamo pa rin ito ng matinding sugat sa ulo. Sugatan naman ang 44 anyos na driver ng pick-up na ito matapos mabangga ang kasalubong na taxi. Nangyari ito sa kahabaan ng National Highway sa Purok 4, Barangay Irisan, Baguio City noong ala 1 ng hapon noong Sabado, October 25. Ang driver ng pick-up papunta sana sa Sablan, Benguet, habang ang taxi ay papunta naman sa direksyon ng CBD nang maganap ang insidente.
Nawalan daw siya ng preno, kaya napunta siya sa kabilang linya ng kalsada at doon nabunggo niya yung isang taxi na patungo naman sa city proper. Kaya sa lakas ng impact, naitulak yung taxi sa may sidewalk at doon nga nabunggo niya yung isang senior citizen na naglalakad that time. Nagtamo nga ng minor injuries yung drivers at yung senior citizen na pedestrian. At yun, may nagresponde na ambulansya at sila ay nabigyan ng first aid.
Dinala ang taxi driver at senior citizen sa pagamutan habang hindi na nagpagamot ang driver ng pick-up. Hindi na nagsampa pa ng kaso ang senior citizen at taxi driver at idinaan na lang ito sa areglo. Itinakbo naman sa pagamutan noong Sabado, October 25, pasado alas 8 ng gabi ang 56 anyos na jeepney driver. Ang kanyang minamanehong jeepney nawalan ng kontrol matapos tumama ang gulong nito sa gutter na naging rason para tumagilid ito sa gilid ng kalsada. Wala namang sakay ang nasabing jeep nang maganap ang insidente. Angel Arquero, RNG News.